Tanghali po, Buhay Trucking. Yan mga idol, dinalaw natin ang ating truck ngayon kung saan andito. Dito po sa Gapan City o dito sa Cleantech. Yan mga idol. Dito po nakaparking ang ating mga truck kung saan ang kasamahan nating mga DLY Trucking. Yan idol, sa loob po ng halos lumipas na kalahating taon, ngayon po lang nagkita o naparada dito ang ating truck at si Mahal. Yan ang ating service po. Yan mga idol, silipin natin ang ating mga kasamahan na DLY Trucking. Yan, gaya ng aking nabanggit, mga idol, ayan. Shout out sa ating mga kaibigan. Yan, shout out. Yan mga idol, gaya ng nabanggit ni Buhay Trucking, dito po kami pumaparada. Maraming salamat po sa Cleantech at sa suporta po. Yan, maraming salamat po sa kanila mga idol. Yan, Buhay Trucking, ito po ang mga kasamahan ng ating truck na DLY Trucking Corporation po. Yan, nasa pangunguna ni Engineer Dennis Daos at Estrelita Madam Leonardo. Yan. Mga Buhay Trucking, ayan oh, mga idol. Ayan po ang mga kasama nating trucking, mga DLY po yan. Yan, ganito po kaganda, kalinis ang parking ni Buhay Trucking po mga idol. Yan. Kung mapapansin nyo po, gasoline station po ang ating parkingan. Yan po ang ating mga kasamahan truck. Ayan, dyan po tayo madalas pumepwesto. Pansamantala po, doon po muna tayo pumarada. Yan, gaya ng nabanggit ni Buhay Trucking, medyo malayo po kami sa amin. Kung saan pumupunta lang po kami rito kapag po nakaparada ang ating truck mga idol. Ganyan po kalayo ang aming parkingan simula po sa aming bahay dito po sa Gapan City mga idol. Yan, muli po nagpapasalamat tayo kay Sir Darwin na pinayagan niya tayo. Mga idol, Buhay Trucking, 3 years na pong nakaparada tayo rito. Libre lang po tayo rito mga idol, wala po tayong binabayaran. Yan, maraming maraming salamat po sa lahat ng empleyado ng Cleantech po ng Gapan City mga idol. Yan, dito po tayo pumaparada sa 3 taong lumipas na nagdaan. Yan mga idol, ngayon lang po nakita ang ating service na si Mahal at si Gigamax. Yan po, sobrang madumi po ang ating truck, hindi po natin nalinisan pa mga idol. Yan, muli po nagpapasalamat tayo sa mga kaibigan natin na walang sawang sumuporta at nagbabantay sa ating truck dito. Yan, napakaluwang po mga idol. Yan po ang ating Cleantech po na ating pinaparkingan mga idol. Yan, dyan po nakaparada ang ating truck. Yan na, muli po nagpapasalamat tayo sa lahat ng empleyado ng Cleantech po. Maraming maraming salamat po sa kanila mga idol. Yan, ganyan po kalawak at kaluwang ang parkingan po natin dito sa Gapan City, Nueva Ecija. Yan, kung ano po yung nakikita nyo po mga space yan, libre parking lang po rito. Ganyan po kababait ang namamahala ng Cleantech gasoline station mga idol.